Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 27, 2023. Para sa lahat ng air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. Spirit Guide for Air Signs. For Air Signs, September 27, 2023. Okay, open natin tong card. First card is the Five of Pentacles. For some of you, air signs is makaka-recover na kayo sa mga pinagdadaanan nyo ngayong araw na to or for the past few weeks, few days, ano, kung ano man yung mga struggles na or challenges na dumating sa buhay nyo, or may pagkalugi sa negosyo, ang pag-aaway, ayan, makaka-recover na kayo sa lahat-lahat, ano. So, hindi man lahat, no? Maybe for some area of your life, for some challenges, no? Andyan, kung may mga pagkalugi dyan, ayan, makakabawi na kayo ngayong araw na to. So, we have here the Three of Wands. So, basta kung may mga delays man, may mga inaantay ka mang mga mahalagang bagay, pera, dokumento, tao, ano, maging ano ka lang, tiyaga ka lang mag-antay, no? And kung ano man yung mga disunity, disorganization na nangyayari ngayon sa buhay mo, no? Ayusin mo na, no? Total naman nakaka-recover ka na, makaka-recover ka na ngayong araw na to, no? Kung ano man yung mga napabayaan mo, ayan, it's time to, ano na, no? Ayusin na kung ano man yan. So, pero meron tayo ditong the Devil card. So, mag-ingat ka pa rin sa mga taong pakikisamahan mo, pagkakatiwalaan mo ulit, ano, magkaroon ka na ng limitation or kung ano man yung temptation na darating sa buhay mo, ayan, matuto kang iwasan ngayong araw na to. So, para hindi ka ulit maano, no, mawala sa focus. So, tingnan pa natin. Kung ano man yung temptation, guys, pwede yung sugal, third party, o kung ano-ano man yung mga masasamang gawain na lumalapit sa atin, ano. So, we have here the Seven of Swords. So, Siguro dito for some of you, ano, may mga revelation pa rin kayong malalaman ngayong araw na to, mga katotohanan na gusto nyong matagal nyo nang gustong malaman, no? Ayan, may matutuklasan kayo kung ano man yung mga yan. So, may confession din siguro, aamin na sa inyo yung person nyo sa mga nagawa niyang mali or ikaw tong aamin mismo, no? So, we have here the Three of Cups. So, yan, kung ano man yung temptation na lalapit sa'yo, matuto kang i-reject, ano? Pati yung mga tao, katao man yan, bagay, kung ano man yung bastang lalapit sa'yong hindi maganda, make it sure na i-reject mo yan. Betrayal yan eh, sa sarili mo, no? Panloloko na rin yan sa sarili mo, sa mga taong nakapaligid sa'yo. Baka gumastos ka pa dito ng napakalaking pera. It's either sa sugal, matalo ka lang, no? Try to reject yung mga negative things na lalapit ngayong araw na to sa'yo. So, tignan pa natin. Air signs. Oops. So, meron tayo ditong Seven of Wands. So, sinasabi dito, there may be challenges ahead, you can face them. So, kung ano man yung darating pang mga pagsubok, no? Kasi lagi naman merong darating talagang habang nabubuhay tayo, no? May pagsubok at pagsubok na darating sa atin. At try mo lang i-ignore yung mga negative at kung lumapit ka sa mga tao or makipagkaibigan ka sa mga taong talagang may kapupulutan ka ng aral, sila yung mga pakinggan mo. Huwag kang sumama sa mga taong dadalhin ka palalo sa magulong mundo, ano? So, at sinasabi naman ng card na lahat naman ng challenge, struggle, competition sa trabaho, lahat yan malalagpasan mo. Tignan pa natin. Air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko at medyo na papaos na rin ako at medyo masama ang aking pakiramdam, ano? So, tingnan pa natin. Air signs. Kung ano man yung for some of you, kung ano man yung mga misunderstanding, confirmation card din to ng delays ng ating ano, no, Three of Wands, na may delay talagang mangyayari ngayong araw, cancellation or withdrawal ng mga kontrata, ayan. May misunderstanding na mangyayari, pero tibayan mo lang ang iyong loob. Air signs. Tignan pa natin. We have here the Four of Cups. <laughs> So, ano lang to, no? Confirmation card lang rin ng Five of Pentacles. Ayan, may mga bago ngang Parating na problema sa inyo. It's either hindi, dati pang tong problema na ngayon nyo na naman, ay alam mo yun, ma-open ulit kung ano man yung problemang yan na dati na hindi pa tapos. So, sinasabi ng card na i-accept mo na yan ngayong araw na to para makapag-recover ka na kung ano man yan. May mga parating din sa yung mga tulong, ano? It's either maliit man yan o malaki. Ayan, may assistant gift kang marireceive ngayong araw na to. <clears throat> Tingnan pa natin. Your signs. Okay, see? We have the stars. May mga bagong opportunity darating sa'yo. Madidelay man yan, darating at darating yan. Healing, kailangan nyo rin to. Unexpected health. Kasasabi ko lang, no, may talagang tulong na paparating sa inyo. Kahit hindi pa yan pera, kung ano mang blessing yan, tao sa buhay nyo, ayan, makakatulong at makakatulong yan sa inyo. <clears throat> Tignan pa natin, air signs. <clears throat> Air signs. Tignan natin air signs. Ano pong kailangan ni air signs? Okay. Oops. Okay, we have here the house. Ayan. Kung may mga problema ka ngayon na kinakaharap sa loob ng iyong pamilya, sa magulang mo, or ikaw to na magulang, ayan, may mga sinabi ko naman sa'yo na may parating at parating pa rin struggles dyan. Tibayan mo lang ang iyong loob. Baka for some of you, ayan, kailangan ng oras ng mga anak. Masyado ka nang nagiging busy sa trabaho. Bigyan mo sila ng oras o kaya wala ka ng oras para maglinis ng bahay. Mag-ayos-ayos. No? Alisin mo yung mga kalat, yung mga gamit na hindi naman na kailangan sa bahay nyo. May mga sirang gamit ba kayo? Or may mga kailangan kayong ipa-repair sa bahay nyo? Air signs, ayan, pagtuunan mo ng pansin ngayong araw na to. So, for some of you naman, ayan, may travel talagang magaganap ngayong araw na to. It's either ikaw to na pauwi sa pamilya mo, ano, galing ka sa probinsya or sa ibang bansa. Or may darating kayong bisita galing sa ibang bansa o galing sa malayong probinsya. Ayan, yung iba naman sa inyo ay talagang may kalungkutan na nararamdaman ngayong araw na to.
And food. So, ayan, I can feel na talagang may paparating na tao sa inyong buhay, ano, or mga bisita sa inyong bahay. Ayan, kailangan nyong maghanda, mag-celebrate, paghandaan nyo sila ng inyong mga specialty. Siguro napaka-importanteng taong to. It's either nalulungkot na siya sa ibang bansa at kailangan nang umuwi ng Pilipinas, miss na miss na kayo. Air signs, ayan. Or ikaw to na talagang pauwi na at miss na miss mo ng iyong pamilya. Air signs. So, yun lamang ang ating messages for air signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!